Masaya't nagpapasalamat ang barangay ng Maria Teresa sa lungsod ng Cabanatuan na sila ay napagkalooban ng isang bagong ambulansya mula sa Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pangunguna ni Governor Aurelio Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali. Ayon kay Kagawad Juanito De Guzman, mas mabilis na nila man na matutugunan ang pangangailangang medikal at pangkalusugan ng kanyang mga kabarangay sa tulong ng bagong ambulansya sa pangunguna nila ni Kapitan Manuel Del Rosario. Mayroon na anya silang magagamit lalo na sa panahon ng mga kalamidad, paghahatid ng ayuda at paglikas sa mga apektado ng pagbaha at kapag ka may aksidente ay mabilis ang pagresponde sa kanilang mga mamamayan. Para sa mga taga-barangay Maria Teresa ay napakalaking tulong umano na mayroon silang ambulansya lalo na kapag may aksidente sa kanilang lugar na kailangang madala sa mga pagamutan. Halos kararating lamang ng bagong ambulansya ng mayroong pasyente na kinakailangang dalhin sa Philippine Heart Center sa Manila. Nakakapaghatid na rin ng mga pasyente sa iba't ibang ospital dito sa lungsod ng Cabanatuan maging sa iba't ibang panig ng lalawigan.
Malaki pong pakinabang po dito po sa aming barangay, lalo-lalo na sa mga nangangailangan ng papuntang ospital. Nakarating na po tayo ng PJG, ng Wesleyan Hospital, sa Hoson Hospital. Ganon din po, may nangihiram din po ng ambulansya natin sa Heart Center sa Manila. Ayun po, malaking tulong po sa aming barangay ang ambulansya.
Ang naturang ambulansya o patient transport vehicle ay pinagkaloob ng pamahalaang panlalawigan sa 37 barangay sa probinsya. Isa nga rito ang Maria Teresa. Kaya nagpapasalamat ang mga residente ng Barangay Maria Teresa sa Kapitolyo dahil tinugunan ang kanilang kahilingan na magkaroon na ambulansyang pambarangay.
Doc, Vice, tsaka sa ating pong Governor Matias Umali, maraming maraming salamat po sa pinagkaloob niyo sa aming ambulansya. Napakalaking tulong po sa aming mga kabarangay ang inyong binigay na ambulansya, papunta at pabalik po sa mga ospital at paghatid sa kanilang mga bahay. Maraming salamat po.
Kasama si Jeff Gonzalez at si Jeremy Ramos, Smile sa Petran III para sa Balitang Unang Sigaw.